Ito guys, yung pinagpakuluan ko dito. Ayan. Ito. Higupin ko siya mamaya pag nauhaw na ako. So, medyo mainit pa siya. Ayan. Kasi tinatakam ako sa gulay talaga. Kaya ano, namitas ako ng, ano ba to? Dahon ng kamote. Ano ba yung sa ano nun? Kasi sa Ilocano kasi tawag, ugot ti kamote. Ilocano word kasi, ugot ti kamote. So, hindi ko alam kung anong tamang pronunciation niya sa Tagalog. Pero, ano siya, sa kamote, dahon ng kamote siguro. Ugote. Kasi kung ugot, ano ba yun? Basta yun na yun. Yung dahon ng kamote. Ayan, nagprito ako ng ano, ng sawsaw sa suka. Agahan. Ito na yung agahan ko. Tanghalian na rin. Tapos, ito yung ay, sarap pala siya, para siyang ano, yung, alam niyo ba yung ano, yung binibili sa sachet, tinitimplahan na ano, mga herbal tea. Basta yung mga tinitimpla ng gamot-gamot. Ganun yung lasa niya. As in talaga. Masarap pala. Masarap siya. Sobra. Ngayon ko lang naanuhan. Ngayon lang, first time ko talaga mag-ano. So, masarap pala siya. Para siyang ano, para siyang creamy na ano. Try nyo. Para siyang creamy na parang yung tea. Basta creamy siya. Na parang ano, hindi siya mapait, hindi siya ano. Masarap siya. Masarap. Pero sa mga low blood, pwede ito sa mga low blood. Kasi ako kasi low blood kasi ako. Kaya ito yung kinakain ko lagi. So, tara, let's kain tayo. Yung mga bata kasi sabi ko magsikain sila ng gulay. Pero mga ganyang edad, hindi talaga ako mahilig sa gulay dati. Pero nung medyo nagkakaedad ako, edad 30, doon ako nahilig maggulay. Sarap. Okay na ako dito. Wala kasi akong mahanap na ano, na isda sa palengke. So, puro mga frozen na siya. Parang kahapon pa yata yung tinda. So, sabi ng asawa ko, pag hapon, yan, maraming mga dumarating na mga bagong isda. So, mamayang hapon na lang kami bibili. Ito kasi kahit hindi mo na isawsaw, kasi tinimpla ko na to ng ano, ng soy. Sinangag ko na siya eh. Nilagyan ko ng konting soy, saka konting ketchup, at saka asukal. Yan. Sarap. So, kain muna ako, guys.
Fast forward tayo, mga mare. Andiyan na naman, nag-umpisa naman ako sa kwento ng kwento na walang kwenta habang kumakain. So, yung mga paspas lang naman ang kinukwento ko na ang sarap-sarap balikan. Sobrang sarap pala ng gulay, mga mare. Dati kasi nung kabataan ko, ayaw na ayaw kong kumain ng gulay. Lagi ako nagreklamo pag gulay na naman ang ulam. So ngayon, talagang na-appreciate ko talaga ang gulay. Ang kumain talaga ng gulay araw-araw. Lahat talaga ng niluluto ng nanay ko noon na nung mga gulay-gulay, talagang hinahanap-hanap ko talaga. Lalo na yung may kamote na may malunggay, sobrang hinahanap ko talaga hanggang ngayon. Ito lagi ang inaano ng ano. Saka yung tatay ko mahilig sa ganito. Sobrang sarap. Wala kasi masyadong gulay dito. Sobrang sarap. So, yan siya, mga mare. Sarap. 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 Perfect. Hindi pa siya ubos, pero gusto ko mag-concentrate kumain. Kaya see you later.